Ayan, magandang umaga kung tayo po ay magluluto ng tinola. Ayan po ang ating kabarangay, si Oni Udtuhan. Ayan po, nagagayat po ng panlahok pang tinola. Ayan po ang sikreto ng pangtanggal ng pakda. Ibababad muna sa tubig ang sayote para walang pakda.
Sa sayote.
Pagkatapos mo ibabad, babalatan.
Wala na.
Ayan, wala na yung pakda. Sa mga magluluto po ng sayote, ito po ang inyong gagawin.
Tsaka tinulang may tanglad.
Ayan po, tinulang may tanglad. Ayan.
Salay sa Tagalog.
Salay sa Tagalog. Ayan, luya po malalaki oh, hindi maliliit ang gaya.
Sarap. Yan pang tanggal lansa.
Ito yung manok, hugas na.